So hello mga kapaps, no? Good day at what's up. So for today's video mga kapaps, update ko po kayo sa aking mga alagang rabbit. So nasa 14 lang po sila kasi nga nag-out na po tayo ng kasi nung nakaraan is more than 20 to sila. Tapos kinatay namin yung 10 kasi nga mag-stop muna tayo sa pag-aalaga ng rabbit. Kasi nga wala na pong nag-aalaga dito, si Mrs. lang. So nahihirapan siya kasi ako bakasyon lang ako kasi dito sa amin. At ngayong Biyernes is babalik na naman ako ng Japan. So update ko lang kayo or i-share ko lang or ipapakita ko lang sa inyo kung gaano nga ba <laughs> karami na yung rabbit ko ngayon. So ngayon mga kapaps is ganito, ito na lang yung rabbitan natin, no? Yan na lang yung nasa baba na 5, tapos yun sa taas din na 5. So may kits yun dito, yung Jersey Woolly natin isa na cross Lionhead, tsaka yung F1 California natin na cross sa local rabbit. So yan, ito na lang yung ating mga rabbit mga kapaps. So konti na lang talaga, hindi na siya masyadong marami kumpara dati, no. At ito na yung mga cage natin mga kapaps, naka-file na lang. Yan, naka-file na yung cage natin dyan, hindi natin nilalagyan. Tapos yung kabila, pinapalagyan na lang ni Mrs. ng manok. Yan. Dati talaga, maganda to dati, kabilaan. Tapos dito naman, yung pusa namin ng mga Persian, yan, nakakulong. Na dito talaga mga kapaps. Yan, puno talaga to ng rabbit dito, kabilaan, dito sa kabila. So ngayon wala ng rabbit. So yun na lang. Pero nag-iwan pa rin tayo kasi nga hindi na maalagaan ni Mrs. at hindi na rin niya mapapakain ng mga dahon or mga damo kasi nga wala namang kumukuha maliban sa akin dati. Iba talaga dati kasi umabot din tayo ng mga 60 to 70 na heads na rabbit. Ngayon na ganito na lang. Pero okay naman, at least meron. Hindi na nga tayo magpaparami kasi nga wala nga ako. Pero pag tapos ko sa ibang bansa is siguro babalik na rin ako sa pagrarabbit. Sa akin kasi ang hirap din kasi i-market yung rabbit, kaya nga muna siguro mag-stop muna tayo kasi nga mahal na rin masyado yung pakain nila or yung feeds. So for consumption na lang siguro to, kung magka-baby or magkaroon tayo ng mga kits, for consumption na lang, pagkain na lang natin. At sa iba naman, ang ginagawa ni Mrs. Inireregalo niya sa mga kanyang mga estudyante kasi as teacher nga si Mrs., pag magano siya reregalo ay binibigyan niya ng rabbit. No, hindi na masyado tayo nag-aktibo sa rabbit ngayon at kaya nga hindi tayo nakakapag-vlog din about rabbit kasi nga wala naman tayo dito. Siguro kung nandito lang tayo is magbo-vlog tayo about rabbit.
So sa ngayon, ito lang yung ano natin. Meron tayong Jersey Woolly, F1 Lionhead, tapos upgraded Lion, F1 Californian White, tapos upgraded Cali, yan, upgraded. So yun, ganito na lang yung rabbit natin ngayon. Tapos yung local breed natin, may anak siya sa F1. Yun nga, nagkakaroon nga sila ng manggi. Parang ay hindi manggi yung nagkaka ano yung mga hair nila or yung mga buhok, pero considered as manggi ata din yan. So yan, yung ating pure Cali, yan, pure Californian breed. Ito din. So yung pure talaga natin na buck din, namatay. Namatay siya mga kapaps kasi nga siguro sa sobrang taba na rin siguro kasi hindi nakakapag-breed. Pero nakakapag-iwan naman din ng mga F1. Tapos ang naging nangyari is sa mga pure breed natin is babae. Wala tayong pure breed ngayon na buck kasi nga yung pure breed natin na buck is na namatay. Tapos mostly naman kasi kinakatay namin is buck. So yun. Tapos yan, mga upgraded na lang. Pero ang lalaki naman nila, umaabot naman sila ng 4 to 5 kilos yung ano naman timbang. Pero good pa rin, goods pa rin mga kapaps, no? Pero sa ngayon talaga hindi muna tayo mag-aalaga ng mga rabbit kasi nga wala pong mag-aalaga dito. Siguro kung nandito lang ako or pag nakasettle na rin ako dito or mag-i-stay na naman ulit, siguro magbabalik tayo. Pero sa ngayon hindi muna. Ginawan ko lang sila ng ganito na bahay para meron silang matulugan. At hindi naman ano kasi mahirap naman kung pabayaan natin yung mga rabbit natin. So sa ngayon ganito na lang, nasa 14 heads kasama ni yung kits. Pag hindi kasama yung kits, nasa 11 heads lang sila. Tapos tatlo yung kits. So grabe mga kapaps. Nabaguhan din ako kasi nga dati, panahon that pandemic, no? Panahon sa pandemic, kasagsagan nga talaga doon ng pag-aalaga ng mga rabbit. So ngayon hindi na masyado talaga. Konti na lang, no? So grabe. Pero hindi pa rin natin malilimutan yung ano, paano sila alagaan, paano sila paramihin. Alam na natin yan kasi nga matagal din tayo sa pag-aalaga. Umabot din tayo ng more than 2 years sa pag-aalaga din ng mga rabbit. So grabe, no? So yung mga kulungan natin, yan, naka-standby lang dyan, naka-pile dyan. Kasi hindi naman to kinakalawang kasi nga galvanized yung ginagamit natin na wire or yung screen. Maganda talaga mga kapaps, no? Basta galvanized yung ginagamit ninyo, no? Kasi nga hindi talaga kakalawangin. Yung golden ba yun? Tawag na, nakalimutan ko, tagal na kasi nabili nun. So hindi talaga ako, tingnan mo kahit yung flooring niya, wala talagang kalawang. Yung kagandahan ng aluminum na yung gano, galvanized na aluminum. Grabe. Sobrang sulit, no? Kita nyo naman. So naka-file lang yan lahat kasi baka or Baka magkakaroon tayo ng oras na naman sa susunod, mag-aalaga tayo ulit ng rabbit. Pero sa ngayon, wala muna. Kaya hindi ko tinatapon or sinisira yung mga cage. So tinatambak lang muna natin dyan. At nilalagyan din natin yan ng net sa loob para hindi siya anuhin ng manok. Patungan or tulugan para hindi siya magkakaroon ng poops or yung mga itik ng manok. So grabe, no? Nakakapang ano din, nakakapanghinayang din minsan kasi naka-build na tayo. Kaso back to ano naman tayo, parang nag-aalaga ng ano. Pero kung gusto talaga ni Mrs. din kasi is i-give up talaga or ubusin sila na ikatay. Kaso ako lang nag-stop na sabi ko nga hayaan na lang muna. At pabayaan na lang natin yung mga mother doe natin at saka yung buck natin kasi sayang naman din kung uubusin natin sila, di ba? Pero grabe, sobrang sulit, no? Sobrang sulit mga kapaps. Ganito sila ngayon. Yan sa taas, pinatong ko na lang yan. Grabe talaga. Dito sa kabila is ginawa ko na lang ding ano ng pusa. Ito talaga yung ginawa kong ano na to, yung for rabbit talaga. Tapos ngayon, sa kabila nilagyan ko na lang ng mga manok para hindi rin masayang yung space. Ayan. Ayan. So sa ngayon mga kapaps, ganito na lang muna sila. No? Ayan, chill chill. Ayan. Tapos matagal pa nga maubos yung tubig nila kasi dito pa rin. Ito pa rin ginagamit natin yung lagayan ng tubig. Tapos dati dito, rabbit din to dati. Kaya ngayon, nilagyan na natin ng mga pusa natin, yung mga Persian natin. Tapos dito rin natutulog yung ating mga rabbit, mga pusa na mga upgraded. So ito pala half to na Persian, pero mama niya is ano lang, local lang na pusa. Tapos yung mga anak na yan lahat. Anak nito. Kaso di ko nga alam eh, saan to nagpapabreed ng iba't ibang papa. Kasi nga nasa labas naman siya. Kasi ito yung nakakulong, dalawa. Si Leon, tapos ayun si Yuki. Grabe, ito na lang yung ano natin ngayon. Mga rabbit. Yun, ito yung ating Jersey Woolly. Ha? Na ano na yung ilong. Tagal na rin, matanda na rin ito mga kapaps. Siguro since 2020 pa to eh. Yan. Ito din ating mga F1. F1 Kali. Wala tayong pure breed na Kali mga kapaps maliban sa ating mother doe na pure breed. Grabe. Tapos ang problema dito, palaging umuulan. Araw-araw umuulan. Nakakaano, oh, yan. Parang uulan na naman, oh. Yun nga, uulan na naman. So yun mga kapaps, no? Sobrang sulit.
Grabe. Oh. Tapos pagbalik ko na naman ng Japan mga kapaps, ay hindi na naman natin to sila maanuhan. Ay si Mrs. na lang ang bahala kung paano niya to aalagaan. Siguro sa feeding naman or sa feeds naman, wala naman tayong problema pag ganito lang karami kasi hindi naman masyado maano to sa pagkain, magastos. Yun nga lang, for ano na lang sila, nakafocus na lang po sila sa ano, feeds. Wala na po talagang ano, oh, wala talagang damo. Meron namang mga Madre de Agua na binibigay si Mrs. dito. Marami naman akong tanim na Madre de Agua dito sa gilid-gilid. Sobrang laki na nga yung Madre de Agua natin eh. Yung Madre de Agua natin sobrang laki na. Kasi nga hindi na masyadong nanuhan ni Mrs. Yun oh. Kita nyo yan. Yan. Yung malaking puno na yan. Madre de Agua na eh. Madre de Agua yan. Grabe. Yun mga kapaps, no? At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa walang sawang pag-support sa ating channel. Sana may natutunan kayo sa pag-aano natin mga rabbit natin. Paalam, bye-bye.